Problema nila dito mga master ang biglang pagtaas ng kanilang kuryente, kaya nagsuggest ako sa may-ari na palitan ito ng breaker na may overload protection at surge protective device, para magkaroon ng protection ang kanilang mga appliances sa pagkasira at maiwasan ang pagkapundi ng mga ilaw. Kaya kailangan ko pang baguhin ang pagka-terminate nito, dahil baliktad at mas malaki ang size ng breaker na aking ipapalit. At itulak ang distribution breaker tulad nito, para maipasok ang bagong breaker, at ito na ang kanyang bagong posisyon. Pero bago pa man ako nag-umpisang mag-terminate mga master, umakyat na ako sa kisame para maglagay ng ground conductor wire, dahil ito ang kailangan ng bagong breaker na ipapalit ko para mas effective ang overcurrent protection na nakapaloob sa kanya, at ito ngayon ang una kong ilalagay sa input ng main breaker. Sa pagkakataong ito, kailangan kong dugtungan ang wire papunta sa input ng terminal ng breaker. At kung nagustuhan mo ang ating topic ngayon, nagmamakaawa ako sa iyo na pindutin mo na ang like at maaari ka ring mag-comment para sa inyong tanong at feedback para dagdag ideya na sa mga baguhan. Ganito rin master ang pagdugtong sa wire, para kahit papaano maayos ito at malinis tingnan. Sa mga baguhan po, panoorin lang ang video hanggang dulo para magkaroon kayo ng dagdag ideya kung paano ko ito ginawa. Paalala lang po mga master, kapag ganito ang terminal ng inyong breaker na gagamitin, kailangan mong i-check sa pamamagitan ng pag-alog para masiguro kung ito nga ay naipasok ng maayos at naipit, dahil minsan na ring nangyari sa akin na nag-loose contact dahil hindi ko naipasok ng maayos. Nagkaroon na ng corrosion ang jumper kaya kailangan kong gumawa ng paraan. Itong number twelve na lang na wire, ang gagamitin kong pang-jumper papunta sa mga distribution breaker.
Paalala lang uli mga master, kailangan mong alugan isa-isa para masiguro na maayos ang pagkakaipit ng mga jumper para iwas loose connection na rin. Double check muna bago mag-testing. Nagulat ako mga master na may tumunog nang i-on ko ang main breaker.
Murag murag Ambot kung di ako nabatian. Murag wala man guro dira.
Hmm?
Murag na man to nga to.
Sa?
Ang tingog.
Din.
So, otro daw. Nadira.
Ha?
Nadira.
Ha?
Nadira nga to katingog.
Sini deh. Tingog. Tingog na to dito. Kala ko man kung unsa.
Kinabahan ako dun mga master pero salamat at naging okay naman ang lahat. Maraming salamat sa inyong panunood mga master, wag lang pong kalimutan mag-like at comment sa inyong mga feedbacks.